PCG patuloy na tumutulong sa disaster response sa mga apektado ng sama ng panahon habang mga kabataan sa Quezon City tinuruan sa paglalaro ng football. Si Bien Manalo sa report. Rise and Shine, Bien.
Naging katuwang ng pamahalaan ang Philippine Coast Guard sa pagresponde at pagpaparating ng tulong sa mga labis na naapektuhan ng sama ng panahon. Sa San Fernando, La Union, tumulong ang mga tauhan ng Coast Guard District Northwestern Luzon sa Disaster Response Operations ng Office of Civil Defense. Bawat kahon na kanilang ipamamahagi ay naglalaman ng family food packs, hygiene supplies at shelter repair kits para sa mga naapektuhan ng bagyo. Upang malinang ang talento ng mga kabataan sa larong football, isang libreng football clinic ang isinagawa sa Barangay Pasong Tamo sa Quezon City. Layo nitong magbigay oportunidad sa mga kabataan na maturuan ng mga kasanayang pang-football. Gayun din para mapalakas ang kanilang pangangatawan at maiugnay sila sa iba pang kabataan na may parehong hilig sa sports. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.